Hello mga Heart of Gold! Welcome to my channel! May ipapakita pala ako sa inyo. Alam niyo po ba na nabudol ako sa halaman na to? Ang dahon niya kasi dati nung binili ko siya, ganito siya kaliit. Medyo lumaki na nga to pero sobrang liit yung mga dahon dati. Tapos ganyan yung itsura niya. Yung patusok-tusok na maliliit yung gilid-gilid niya. Tapos tinanong ko yung nagtitinda kung anong tawag sa halaman na to. Sabi niya angel plant daw. Tapos nung lumaki na dito, nagkadahon na siya, naging ganito na yung dahon niya. Yun pala, ito yung poisonous plant na tinatawag na dumpkin. Grabe na talaga mga tao ngayon, para lang magkapera, kailangan nilang mambudol ng ibang tao. Pati nagtitinda ng halaman, nambubudol na rin. Dalawang beses akong nabudol. Meron pang ganitong klase pero iba naman yung itsura niya. Yung sobrang haba naman yung dahon na payatot siya. Ito, payat to dati na mahaba na dahon. Ito, bagong dahon na to. Nakakainis yung mga taong ganun. Si God na lang ang bahala sa kanila.